Bigyan mo ako, ha?
<laughs> 100,000, ubusin lang natin. Yung 10 mil.
Bibili ako ng mga bado, mga sapatos.
Wala yang labot sa aking paghatag sa'yo. Yung 10 mil, separation fee yan para sa'yo. Huwag mong paglinabutan.
Oh.
Papalalamunin, liliwanan. Ganun yun. Ay, daw lang balay niya, anak umangkon ni Rentoy. Waray naman dito may sulod. Kaya na yun. Taan ko din may unhan. Lilipat na makini. Iba naman gututap. Amo na din Rentoy. Muda ako naman. 9 years lang nga nawara. <laughs> Diyan ko daw. Uy, amo na lagi. Ate, kumusta?
Iya, kamusta ka?
Yan na, ya, at least maaram ka man nga.
Nagkuan man ni postura baga nag-upay man.
Maaram ka man, tikang kita Dubai, paglalaya ko pala. <laughs> Pero kadiri to akon sala, ang tahapan la ako. Mamit 9 years gud na pag-inilob. Ay, daw. Ay, paglilibot-libot, di ba niya balay nakadto dati?
Sus, waray na ngadto kami tagang karsada, o ginayad na, ato na tam balay ngadto, katulo na sulod.
Ah, didi, kani Berting.
Oo, Oo, ngada man.
Oo, pero yun yung weekend, napalit na tato na, no?
Palit na, maiya na.
Ano man ni patod, biyaw kala.
Okay la, adi, tera balay nga digyap. Kaya nila amon.
Dati na karsada, kung ano, gugutom nga ako. Pwede mo kailangan ito, eh, bisan la, semana.
Sus, diri pwede ya. Bangin ano pat mayakan nira imo. Tikang ka pa da prisuhan.
Eh, di bali man to akon sala.
It nagpaidit balay, ante.
Amo, ano ba, matago sala.
Puno na nga to, puno. Lola, ante, nanay. Bawal gud ya.
Ay, dito tayo, taglaw lang sa dito. Dito, bisan dito lang may baboyan.
Bawal. Puno gyap it baboyan. Ading 20, oh. Adto man ngadto ikuan, nim patod. Hirani man lang adto.
Waray na, patay na dito. Ano, makatunal ako sa sila niya da. Ano pa matiba nga balay, pero kay malipat nga. Damo na suluron. Didi kanda Gilbert. Ambot kon buhi pa't naman nanulay. Ba mo kanda Junjun didto may sulod. Pisingan met didto. An uso pa baga tag 150 ngan tres. <laughs> Yan, didi. Aw, sus, oo. Ambot kon buhi pa siya dam. Na akong parikulaon. Padiyon ko na, kung amo lagi pera balay. <laughs> Napagnoon na pa ako. Oo, mo lagi. Amo na nalipon para sa mga balay. Oo, tigamon ko ini kanila Bongbong dati sim, yana sim lagi ako. <laughs> O, adi pambubod. Pare? Da? Oo. Ada di. Ay, pero kay bintaw sa gipagtuban niya, o di magpakaon na ako magpauram. Aw, hindi tumarang kun kumain ako. Magtutur Tagalog na ako. Pasangil nga tikang ta Manila. <laughs> Dam!
Nga, si Mama. Milapod niya ang ginhatag. Maaram nga one two baraydan kuryente. Amo nga maglako-lako niya on wifi. Ano, di, adi man ti, mga to, kawatan na da. Pero diri kay maupay it porma, akadiyong ko daw. Di ko man pamilyar.
Pre.
Uy!
Ay,
uy! Ano ka na da?
<laughs> Medyo nangangalimot ka na sa akin.
Trespassing ka ba ya?
Dam, pare sa Dam, ako to. Hindi mo ba nakikilala?
Ano?
Di ba nung araw tayong nagsasato-sato pa tayo nun, mga bata pa tayo, di ba pare tayo?
Ano ka man pare nga Tagalog?
Hindi, si Simoy nga. Hindi ka ba nakakahinumdom?
Oo, gud man ang kawatan ng manok.
Hindi, hindi ako kawatan. Ikaw lang nagsusugo nun eh. Galing ako sa Manila.
Yung mo pa mo di mga pormahan niya,
Kaya nga.
Mahiya ka man na warag.
<laughs> Huwag ka muna magmadali sa mga istorya natin. Nagtrabaho ako sa Manila. Opisina yung tatrabahoan ko. Alam mo ba, kada pahuway ko, 5,000. <laughs> Pahuway pa lang yun.
Di ka man maaram na magwaray.
Kaya nga, hindi na ako nakakaintindi ng kuwan. Dapat magtagalog kita. Kahit kunti lang. Alam mo nang 9 years ako sa Maynila.
Oh, ano, ay, ay, yan na magpapakong ka ngayon, magpapa-snack ka.
Susumatan kita. Yung trabaho ko talaga sa Manila, pahuway ko pa lang, 5,000.
Marami yung kwarta mo ngayon.
Hindi pa ako lumalanguya. May 5,000 ko na. Maglanguya nga ako, 10,000 yan. Hindi pa yan labot ng sahod ko ng isang buwan.
Oo, kuwan tayo, Jollibee.
Hindi, alam mo, pinuntahan kita dito kasi priority kita. Hindi muna ako pumunta sa mga pamilya ko or mga ano.
Yo, bilog-bilog ako, hindi ka
Nararamdaman ko dyan sa iyo, mag-best friend tayo, di ba?
Ang pala, gabi ka na nagbabago.
Mamaya, hayahay ka sa akin. Bibili tayo ng Jollibee. Bibili tayo ng sapatos. Wala, hindi ka pagod nagchuchur tsinelas.
Oo, kasi hindi pa ako namahaw.
Magdamit ka. Tapos, kahit di ka na magtrabaho, isang buwan, di, sa akin ka lang magpatapod. Okay na yan. Doon muna tayo. Tago mo ko ng lingkuran.
Dili ka na ako
Sige, sige. Bilis-bilisan mo lang ng tagtalagod, tiya.
Dito ka lumingkod. Pasensya ka na kasi hindi pa ako maasenso. Kung palin yung kuwan ko buhay. Magbabaranat lang ako nakakakwarta.
Sa tagal-tagal ko dito, simento na pala dito. Ano daw, mangungumusta ako sa mga mangyayari dito. Sa 9 years akong nawala dito, anong natabo dito?
Kuan, yung mga hinablusan mo na mga kinukugos mo dati, kuan na ngayon, sumusupang na.
Ah, Pwede na kuguran.
oo. Oo. <laughs> Alam ko maruruyag sa'yo yun kasi damo na yung kwarta mo.
Ah, kaya nga. Pero hindi yun, masama yan. Marami na yung uyab ko dun.
Oh.
Kaya kung naupod ka sana sa paglarga ko, posible, ano daw, kukumustahin kita. Hindi ka pa nakakaasawa, no?
Hindi pa. Kinukubal na nga yung kamay ko sa mga kuwan.
Nagmamamara ka na. Yung danlak mo, pay na.
Kung hindi pa masyado.
Sabi ko sa'yo eh, kahit medya-medya lang na pagkarigo, nadudunot ka na dito. Sa susunod, isasama kita sa Manila, ah.
Sige.
Balik ko.
Kunak din ako, sasabay.
Bibigyan pa kita ng allowance.
<laughs> Amo, amo ganado.
Hindi lang ako baga mag-iiha kasi, siyempre, pinuntahan kita dito kasi priority kita, best friend kita kahit masamang kuwan mo, batasan. Pinuntahan kita kasi kababata kita, best friend kita. Dito yan, oh, dito. Kaya pupuntahan ko muna ang pamilya ko para yung mga gamit ko, dadalhin ko dun. Tapos, pupunta ako sa, ano, meron, anong mga bakante dito ng bangko?
Marami, may kuwan na Metrobank, marami, China Bank.
No, yung pasahe ko kanina, hindi ko makaraot ng cheque. Kaya yung pera ko kanina, 500 na lang. Inaawa naman ako sa tricycle driver. Ibinigay ko sa kanya yung 500 ko.
Yun yung maupay.
Kaya nga, hirani na.
Mapaghatag.
Iski na lang tikanhi. 500 yung binigay ko. Ganyan ako. Ganito na lang. Uy, you know, sakto lang. Katima ko pupunta dun sa pamamahay ng aking pamilya. Bibilhin ko yung mga gamit ko, tapos yung mga katsalis. Baka gusto mo ng katsalis. Pan-remembrance. Katima, pupunta ako sa bangko. Magwi-withdraw ako.
Bigyan mo ako, ha?
<laughs> 100,000, ubusin lang natin. Yung 10,000.
Bibili ako ng mga bado, mga sapatos.
Wala yang labot sa aking paghatag sa'yo. Yung 10,000, separation fee yan para sa'yo. Huwag mong paglinabutan.
Oh.
Papalalamunin, liliwanan. Ganun yun. Pahugmin mo lang muna ako ng 1,000, 1,000. Para mamaya, lalarga tayo.
Wala ako ngayong kwarta.
Hindi ako naniniwala.
Wala, tingnan mo, wala akong hanapbuhay dito. Nagmamamara na yung
Hindi ka ba umaawod? Pumunta ko dito. Kung ayaw mo, sige. Ako na lang, ano. Bahala ka.
Basta.
Huwag kang mag-alala nga, yung separation fee para sa'yo. Bigyan mo na ako sa kalibo, pupunta ko sa bahay. Siyempre, yung mga kabataan, "Uncle, Uncle, bibigyan ko ng kahit 20-20 para pag-uwi ko mamaya, pag pamasahe lang sa
Basta sigurado, Babalik kita.
Sigurado.
Tsaka bibigyan mo ko ng allowance sa mga gamit.
Huwag ka na magduda. Nung una, iba na yung batasan ko ngayon. Mapagbigay na ako kahit sinong makikit-an ko, sinasagparan ko ng salapi.
May extra ko dito, pero ibarayad to ng kuwan, kuryente.
<laughs> Huwag kang mag-alala. Tubig, kuryente, paglaan mo sa akin ng lahat.
Oh,
isang buwan. Oo. Ibigay mo lang yan sa akin.
Eh, kunin ni mama.
Huwag mo nang masyadong ikuan. Balandra. Basta 1,000.
Huwag kang masyadong mag-iha.
Okay na. Huwag kang mag-alala, ha. Marigo ka na dyan. Para kang makuan.
Para pagbalik niya, malakat na kita.
Eh, sige, sige. Magduyan ka lang muna dun, ha.
<laughs> Yo, nakachambak yana niya. Waray ko makilala niya. Kay Tagalog ay nang guti. Matambok pa to, pero medyo gumasa. Yo, sibak ako niyan nga. Barayad pa ko ito ng 1,000. Pero sa ila ka, 10,000 kuno ta allowance, mabalik ito dayon. Mapahuway la ako, tapos makarigo ka dayon.
Ya. Pagay daw alugbati.
Adi ka man. Kaman im kuya. Okay pa yun ang porma.
May maleta na dara, tikang adto prisuhan, 9 years adto.
Ay, okay na. Sige, tikang iya Manila.
Diri umaro ngani 20 akon, para igkakaon niya.
Waray niyo karutang to?
Waray. Kay nadiri tera irante kay tikang prisuhan lagi.
Ayo, what pa unak 1,000. Putsi, kay ano kaso?
Maaram ka kun anong kaso? Humiram hin 60 anyos.
60 anyos nga lagas?
Oo.
Di puti, barit pa ko din 1,000. Ngayon, 1,000 na, hindi ko kadiyong kuwan eh. Puta.
Amo ito, kay may na ako magsangkay, di ka lagi nakilala, maaram bulayog ito tulo.